Good morning, good morning, no? So, behave kayo ha. So, huwag ninyong uh, bigyan ng sakit ng ulo yung uh, inyong uh, ano, inyong uh, mag-aalaga sa inyo. Magandang umaga po at uh, nandito na tayo sa farm at uh, ito po yung uh, ating farm, no. Uh, uh, ayan, uh, medyo nakikita po ninyo, uh, ganun pa rin napapanatili yung damo dahil uh, kinakain ng ating mga alaga yung damo na yan. No? Ubos na nga nila yung uh, Madre de Agua na tinanim ko. Wala na ni isang uh, nabuhay dito ng uh, Madre de Agua. Ay uh, naubos nila. Ganun talaga, no? Nakikita po ninyo yung uh, mga takip-takip niya. At uh, sa kalo, ano, katagalan, nadudurog na rin. Nung madurog yan, na-discovery ng kambing. At uh, yun, ubos lahat yung ating mga Madre de Agua. Ayan, nakikinig sila. So, behave kayo, huwag kayo mag-away-away na. So, ito po, yung uh, Rhode Island. Yan, oh, kikita po ninyo. Napakalaki ng katawan niyan. Uh, yan naman yung uh, isang heritage chicken natin, no? At uh, hindi natin alam kung uh, hindi naman ito Rhode Island. Yun yung uh, Black Australorp, yun, oh. Yan. At uh, dito yung mga kambing ko, yan. Uh, gusto na rin yan lumabas pag uh, ano, pagdating ng umaga, pero magang maga pa. Kaya hindi pa pwede sila dahil basa pa yung uh, mga hamog. At uh, itong saging na ito, uh, pinagbas ko, uh, may mamimili ng saging kahapon at uh, puro ano ito, no? Uh, ang tawag niya, sira yung saging at uh, dinala ko na lang dito para mapagdiskitaan ito mga alaga ko. Oh, ayan. Ay, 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 ay. Ah, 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 ah. Ayan, oh. <laughs> Kinakalabit ako eh. Oh. Ah! Ayan. Nadamot mo. Okay, at uh, magbigay muna ako ng pagkain nila, ah. Mamaya ilalabas ko kayo. Good morning, good morning. At uh, dito muli tayo, no? At uh, bibigay sa kanila ng uh, pagkain. Ah, uh, ayan. So, mimix muna natin yung uh, ano, pagkain nila. No, ganon yung uh, aking ginagawa, no? Mimix ko muna dito.
So ito, naggata kami kahapon. Ah. So yung uh, ipa, uh, binibigay ko rin to sa mga ano, Muscovy duck. Gusto natin to. Ito naman, uh, may kunti pa akong feeds hanggang uh, uh, mamayang hapon na lang itong feeds ko ay uh, ubos na. Make sure natin na uh, mix, no? Ito yung uh, pinagsama na ano, pinagsama ko na uh, konting uh, saha ng saging, no? Piprepare na naman tayo dahil uh, parang hanap-hanap ng mga manok ko yung saha ng saging. So ito, at uh, na-mix na. Ito naman sa mga Muscovy duck at saka yung mga pasaway na ano dyan, yung mga naka-raging na manok, no? Ito yung bibigay natin sa kanila. So, ganyan lang, no, uh, ano, ganito yung mga paraan na para yung uh, alaga natin na mga manok at saka Muscovy duck kaya malusog, no? Uh, samahan mo ng uh, konting sipag at uh, tiyaga, dahil uh, matyaga yung uh, ano, uh, mabusisi yung pagtatadtad, no? Wala pa tayong gilingan, uh, mabagal yon. Kaya kailangan na uh, samahan mo ng uh, konting tiyaga, no? Kasi kung wala kang tiyaga, hindi ka magtatagal sa ganung sitwasyon, yung pagtatadtad na yon. So ito, na-mix na ito at uh, dadagdagan na lang ng uh, ano, uh, pag uh, sa manok, ganito na siya ibibigay. Pero pag uh, sa Muscovy duck, mas gusto nila yung basang-basa, no?
So ito, at uh, bibigay na natin to sa mga breeder itong uh, ano, itong uh, pinaghalo-halo ko. Uh, mixture ko yung uh, crack corn, konting crack corn, at uh, konting feeds, uh, konting darak, at uh, saha ng saging na tinadtad ko. Bigyan natin sila ng konti. Ayan. Ayan o. Oh, ayan. Oh. Nag-aaway-away pa sila. Kawawa yung maliliit. Ah. Kanila. Ah, hindi natin silang ano kasi marami naman silang uh, nakakahig dito sa labas. Samantalang itong ating mga breeder kaya wala silang ganong uh, nakakahig maliban sa ano. Ayan. <laughs> Oh, pag uh, hindi ka talaga taga rito, huwag kang mga ahas na pumasok dyan. Kasi tutukayin na tutukayin ka talaga. Na, halika kayo, dito kayo. Ito yung uh, Dekalb Brown, no? At uh, uh, ano, one hundred percent silang uh, mangingitlog sa mga gustong ano, no? Bibigay muna tayo ng uh, konting uh, tips sa mga gustong pasukin yung uh, layer type na mga manok, no? Ay uh, dito na kayo sa itong uh, Dekalb Brown, no? At uh, maganda talaga yung feedback sa inyo pag uh, nag-umpisa silang mangitlog, one hundred percent na nangingitlog, no? At uh, sa lahat ng manok ko, ito yung uh, the best itong uh, ano na ito na naobserbahan ko, itong uh, Dekalb Brown, no? So ito yung sinasabi ko, no, na mula nang uh, uh, na ano ko sila, no, na bakunahan ko noon. So hindi na naulit-ulit. Pero complete vaccine to sila. Eh hindi ko na na ano, yan yung ano, ito naman yung uh, lalaki, no, gwapong-gwapo. Ayan. Ah, yan. Ayaw niya nga hawakan yung mga ano, yung mga babae niya.
So talagang uh, super defensive siya sa kanyang mga babae, no? Tingnan mo, hinawakan ko at uh, gustong gusto akong anuin, masama yung tingin sa akin. Kaya po, no? Ang ganda ng uh, lalaki niya. So fertile eggs talaga itong uh, napoproduce natin. At uh, ilang beses na itong uh, nasubukan, itong mga mga kalapit ko dito na bumibili sila sa akin. Uh, nilalagay nila sa pinapalimliman nila, pinapalitan yung uh, mga native na uh, manok nila ng ano, uh, itlog. At uh, yung itlog na galing sa atin yung uh, binibigay nila. So one hundred percent na napipisa, no? Punta na naman tayo dito sa kabila dahil uh, nag-aabang na sila. Ayan. Abangan na tayo dito sa kabila. Ayan. Oh, kaya halo-halo itong uh, mga manok ko dito dahil uh, ito lang yung mga manok na ano. Yan. Oh, halik kayo, halik kayo. one, two, three. So, yan. Away-away itong mga manok sa labas. Ay, pepe, sandali. Ito, may Dekalb Brown dito. Ito yung mga nalahiya na, na ano ko na, ano, uh, apat na piraso na ito. At uh, dalawang uh, Dekalb Brown. Ito, ito naman, isang uh, Rhode Island. Uh, ito. Yan. Kaya ko naman dito naihalo sila dahil uh, ito lang ang tumanggap sa kanilang silda, no? Wala, lahat nito, tinutuka sila. Pinagdidiskitahan silang awayin, pati yung lalaki, uh, tinutuka sila. Ngayon, dito, dadalawa lang ang uh, nakalagay dito na mga manok ko. So, dinagdag ko yung apat na yon, no? Ito yan sila, no? So, one hundred percent na sila nangingitlog dito. Sa anim sila, no? Nakakakuha na rin tayo ng anim na itlog dito, no? So, uh, masasabi natin, no? Uh, talagang uh, yung uh, itong uh, hanap buhay na ito, uh, ano na, marami nang uh, sumusuko sa pag-aalaga ng heritage chicken, no? Kasi hindi kagaya noon yung uh, demand. Dati talagang libo-libo ang presyo nitong uh, ano, uh, itong mga heritage chicken na ito. Pero sa ngayon, no, uh, wala na gaano uh, nagkaka-interest ng mag-alaga nito. Bibihira na lang yung uh, nag-aalaga nito, no? So, marirekomenda ko ng uh, pwede ito sa layer type.
Mag-concentrate ka sa layer type at uh, napakagandang uh, ano, kasi mahigit isang taon na itong mga manok ko. So one hundred percent pa rin, ay ninety percent pa rin yung pangingitlog nila, no? Uh, lalo pang gumanda dahil lumaki yung uh, mga itlog nila. Uh, yung uh, iba na manok, no, yung uh, paitlogin na kulay puti. So isang taon, so kailangan mo nang uh, magpalit. Ito okay pa siya, no? Kaya yung mga nag uh, ano, nagsusubok ng uh, mag-alaga nito, uh, pag uh, hindi na kasi gaanong uh, ano, demand yung uh, itong heritage chicken. Kaya ang uh, babalik tayo sa meat type na yung native na lang at uh, maganda rin yung market nun. Ito, dito lang akong uh, nagma-market sa itlog, pero pinag-aagawan pa yung ano, uh, mga itlog na napoproduce natin. Hindi nagkakasya yung uh, ano natin, yung uh, itlog na napoproduce natin dahil uh, napakakunting uh, bilang ng ating mga manok, no? Kaya dito lang sa mga kapitbahay ko hindi nagkakasya. So, yung pa kaya yung mga pag nagpupost ako dahil uh, ito nga hindi maiwasan kasi uh, nasa social media tayo at uh, pinupost ko yung uh, trabaho ko dito sa, sa ano, dito sa farm. Ay uh, talagang uh, gustong gusto nila yung itlog, uh, nagme-message sila pero hindi natin sila mabigyan dahil uh, siyempre uh, sa ano, no, kulang na kulang yung bilang ng ating mga manok. So yan po, magandang magandang umaga sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong uh, ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating pagbe-ventures ng farm. Sa panonood ninyo at uh, sa mga like and share ninyo, malaking tulong po sa ating mga manok at uh, ating channel yung uh, panonood ninyo. So baguhan ka o hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe po and hits the notification bell. Maraming salamat po. At uh, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, no, na ang mga O F W, mga kababayan po natin, mga immigrants. Uh, ganito po yung buhay probinsya. Good morning, maraming salamat.